Magandang araw mga ka-aircon man. Meron po tayong i-check ngayon sa foton Van. So ang problema po nito ay mahina po yung lamig ng aircon. Tapos nilagyan ko po agad ng gauge para ma-check yung pressure. So kinakapa-kapa ko muna yung mga tube para malaman ko kung ano yung status. So yun po, nag-high pressure po siya. So tiningnan ko po yung cooling fan. So nakita ko dito ay isa lang yung gumagana. Yung isa ay defective. So yan po. So hanggang dito lang po yung video ko. Sana may natutunan po kayo sa aking video. Maraming salamat po sa pagsubaybay. Please like and share. Thank you.